Isa, dalawa, tatlo.
Isa, dalawa, tatlo. Simulan natin ng ganito. Isang pag-ibig na ngayon lang sumibol, ngiti at ligaya ang hatid.
May tanong ako, sino dito ayaw magmahal? Diba? Walang ayaw magmahal dito. Kasi kung walang pag-ibig, wala rin buhay.
Nakita kita. Ang iyong mga mata at ang ningning nila, ngiti mong paikot-ikot ang imahe sa aking memorya, unti-unting sumasakop sa kaisipan ko. Ngayon, hindi ko na maintindihan ang nararamdaman ko. Bakit sa'yo pa tumibok ang pusong ito? Nakita kita.
Sa iyong mga bisig, kay sarap kumanlong. Tumitig ka pero nahiya ako. Hindi ko alam kung ano itsura ko. Gusto ko nang magpalaman na lamang sa lupang kinatatayuan ko. Bakit ganito ang nararamdaman ko pag tibok ng puso'y wala na sa wasto?
Nakilala kita.
Ang iyong buong pagkatao at kung paano ka makidigma sa mundo. Humanga ako ng lubos-lubos sa'yo. Ayoko nang lisanin pa ang tabi mo.
Nakilala kita. Ang pagiging bukod tangi mo sa iba, lumulutang ang kagandahan mo, loob, labas, sa gitna ng madla. Ikaw na nga yata ang sagot sa tanong ng pag-ibig nga ba ay kaya ko na. Hindi namalayan, nasa gitna na tayo ng mabatid nating nagsimula na pala. Nagsimula na pala ang istorya nating dalawa.
Magandang umaga, mahal!
Kamusta ka na? Kumain ka na ba?
Ingat ka! Matulog ka na maaga!
Mahal kita. Yan ang katagang madalas sabihin sa'yo, aking sinta. Tuwing magkahawak ang mga kamay at nakasandal sa kanyang balikat, oras ay gustong patigilin.
Gusto lang nakaukit na larawan ng iyong mukha sa aking isip.
Ganito ang pag-ibig. Laging nagpapabaon sa'yo ng saya at tuwa. Ngayon, walang makakaagaw sa ligayang dulot niya.
Naalala ko, may madalas kang kantahin sa akin na linya noon.
Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Pero teka, anong naging dahilan ng nangingilig na luha sa iyong mga mata?
Akala ko ba ako'y mahalaga na ako lang at wala nang iba? Pero anong nangyari? Yun yung sinabi mo, di Ba? Na yun yung pinanghawakan ko, na ako'y mahalaga. Ako'y mahalaga na kahit saan panig man lumikid yung mga mata mo at alam ko at makakaasa ako na ako lang ang hahanap-hanapin ito dahil ako lang ang mahalaga. Na kahit ilang beses silang putulin, sirain, pigtasin yung pisi ng pag-ibig na nag-uugnay sa atin, ito'y mananatili. Ika'y mananatili.
Ngunit bakit sa gabi, may ibang sinasambit ang iyong mga labi kapag lumubog ang araw? Kapag lumubog ang araw sa buwan at mga bituin ka nakatanaw. Siguro nga naging masyado akong maliwanag. Sa akin ikay nasilaw, ang atensyon mo'y napukaw ng iba at sa akin nagsawa ka na. Ang sabi mo, ako ang araw sa iyong tag-ulan, ako ang liwanag sa iyong kadiliman. Pero nasan ka ngayon? Nasaan ka ngayon upang patunayan ang mga pangakong binitawan?
Pangako, pinangako mo na ika'y mananatili, pero bakit walang tugma sa mga kilos mo ang iyong mga sinabi? Ako'y mahalaga? Sabi mo, paglalaanan mo ako ng oras at panahon at yung pagmamahal mo ay sa akin lamang nakatuon. Tapos, sabi mo pa nga, pinangako mo na kung anong meron tayo ay hindi aabot sa puntong may dulo. Akala ko ba?
Akala ko ba?
Akala ko lang pala.
Akala mo lang pala. Sino nga ba talaga ang dahilan kung bakit tayo nandito? Sino ang nagkulang at sino ang hindi lumaban? Sabihin mo, sino ang huminto sa pagtupad ng mga salita na tinawag nating pangako?
Hindi ba ikaw? Ikaw! Ikaw na nagsawat na nawala na ng gana?
Hindi ako. Ikaw ang dahilan ng ating pagkakalabuan.
Ikaw! Ikaw na pilit na kumakawala sa aking pagkakayakap.
Ikaw na bumitaw at ngayon sa iba ka na nakatanaw.
Ikaw nga kumawala ka sa aking pagkakakapit.
Hindi ako, kundi ikaw. Ikaw na biglang nanlamig at di ko mawari kung bakit.
Ginawa ko naman ng lahat. Ano? Hindi pa rin ba yun sapat?
Eh di wow. Pero, oo na. Sige na. Ako na naman ang mali. Ganun palagi. Ikaw na naman ang malinis.
Sabi mo, aabot tayo sa walang hanggan. Pero bakit parang gusto mo na akong bitawan? Sabi mo pa nga ano na, ako lang. Pero saan ako nagkulang? Saan? Sabihin mo, sambitin mo sa harap ko kung saan ako nagkulang. Pero, hindi, mali pala. Hindi ako nagkulang. Hindi ako nagkulang ng pagmamahal sa'yo. O, akala ko na naman ba? Bakit naging ganito yung mga bagay sa ating dalawa? Kislap ng matay, wala na, na parang bula. Ang pag-ibig nga ba ay hindi na sapat para sa isa't isa?
Kung ang pagmamahalan natin ay tila isang lakbayin, siguro ngayon, kailangan na nating tapusin ang biyahe natin. Dahil masyado ng maraming mga nasira na hindi na pwede pang magawa, mga aberya, sirang makina, butas na gulong, at ubos na gasolina. Ngayon sabihin mo sa akin, paano tayo magpapatuloy pa? Totoo nga, na mahirap maglakbay kapag wala tayong patnubay. Siguro, kailangan na lang natin tanggapin
ang ating relasyon na kaya pang pahabain.
Masyado nang lumala ang mga gusot. Hindi na kaya tuwirin, hindi na kaya pang plantsahin.
Masyado nang lumala. Hindi na siguro tayo makapagpupuno para sa isa't isa.
Dahil sa atin, sa atin, sa atin ay mayroong nakalaang pag-ibig na walang sino man ang makakatumbas.
Ito ay isang uri ng pag-ibig na ikaw, ikaw, ikaw ang ipinaglaban.
Sa pag-ibig na ito'y binigay ang lahat-lahat para lang tayo ay maging karapat-dapat. Karapat-dapat sa isang buhay na puno ng kasaganaan.
Karapat-dapat sa buhay na walang hanggan.
Aminin natin tayo'y nagkamali. Mga bagay-bagay ay ating minadali.
Siguro, hindi pa talaga tama yung panahon eh.
Siguro di pa talaga tama yung puso. Siguro nga, hindi pa tayo tama sa isa't isa. Maaaring hindi rin talaga tayo tama para sa isa't isa.
Kaya isusuko kita, ipapahawak muna kita sa kamay niya. Sa kamay ng aking ama.
Ngayon, hahayaan ko munang hulmahin, pagandahin at pantayin niya ang iyong buong pagkatao.
Hanggang dumating sa oras na maging handa ka na. Handa ng magmahal muli, ng may tamang puso, sa tamang panahon at tamang tao.
Huwag tayong mabahala. Huwag tayong mabahala. Tanong niyo sa akin bakit. Huwag tayong mabahala. Bakit? Dahil sa hinaharap, hindi tayo mawawalan at hindi tayo mauubusan ng mamahalin at ng taong magmamahal sa atin.
Huwag tayong magmadali dahil kahit kailan, hindi siya nahuli sa pagtupad.
Sa araw na yon, magiging masaya ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Kung di man loobin ng Ama na tayo hanggang sa dulo.
Magiging masaya ako dahil naging parte ako ng storya mo at ikaw ng istorya ko. Siguro nga, isang pangungusap, talata o kabanata. Hindi ko alam.
Bitawan ang panulat. Hindi tayo dapat na may hawak. Dahil mas magiging maganda ang storya nating dalawa kung ipauubaya natin ito sa Kanya.
Paghilupin niyo ang mga sugat at yung mapait na hapon, na kahapon, huwag natin yung iungkat.
Magiging masaya ako. Totoo yan! Magiging masaya ako. Asahan mo. Hindi man ito ang inaakalang istorya nating dalawa, alam natin sinusulat niya na ang istoryang nararapat para sa isa't isa. Ikaw ang dahilan.